Kasabay ng National Breastfeeding Awareness Month, muling umapela ang Department of Health sa mga pamilya at komunidad na isulong ang ligtas at malusog nagpapapasuso. Nagpaalala rin ang ahensya na ang breastfeeding ay kailangang tama, sapat at eksklusibo. Bilang panimulang nutrisyon at pagkain ng sanggol sa loob ng unang anim na buwan, ayon po sa mga eksperto, mahalaga ang breastfeeding para maiwasan ang mga sakit, malnutrisyon at lalong-lalo na ang stunting o pagkabansot ng mga bata. Target po ng World Health Assembly na pataasin ang exclusive breastfeeding sa fifty percent pagsapit ng twenty twenty-five. Base po sa average breastfeeding prevalence rate sa bansa mula twenty eighteen hanggang twenty twenty-one, naabot na po ng Pilipinas ang nasabing target.
Meron nga pong breastfeeding at ito po ay practice sa buong bansa kapag ka meron po tayong infant from six months pababa, talaga pong maiiwasan po natin na magkaroon po ng uh, mortality rates. No? Mapapababa po natin ang mortality at morbidity rates at mapapagana po at ma- ma-improve po natin ang health po para sa mga batang ito.